Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius, para sa Pebrero 19, 2025. Habang ang panahon ng Pisces ay nagsisimulang magbukas, mas lalo mong mararamdaman ang iyong likas na alindog at kakaibang aura bilang isang Aquarius. Ang mga araw na ito ay nag-aanyaya sa iyo upang yakapin ang iyong natatanging paraan ng pag-isip na may magnetikong epekto sa mga tao sa iyong paligid. Ang iyong kasanayan na mag-isip ng iba at magtanaw sa malalayong aspeto ng buhay ay siyang nagpapakita ng iyong kakaibang karakter. Ang iyong pagiging bukas sa mga ideya at pananaw na kakaiba sa nakasanayan ay nagiging daan upang mas mapalawak ang iyong mga pananaw at makatagpo ng mga bagong paraan ng pag-unawa. Sa iyong pagiging maligaya at komportable sa sarili, nagiging mas maligaya ka sa pakikisalamuha at paghahanap ng mga taong may parehong interes at layunin. Kung magsisimula kang mag-isip ng mas malalim at maglakbay sa mga bagong aspeto ng iyong pananaw, mapapansin mo na maraming tao ang nahihikayat ng iyong personalidad at mga ideya. Tinutulungan mo silang mag-isip ng labas sa kahon, kaya't hindi mo lang binubuksan ang iyong sarili sa bagong karanasan, kundi pati na rin ang iba. Huwag mong kalimutan na ang iyong pag-isip ay isang makapangyarihang kasangkapan na maaari mong gamitin upang maghatid ng pagbabago at kabutihan sa iba. Itaguyod ang iyong sarili bilang isang inspirasyon at gabay sa mga tao sa iyong paligid. Ang iyong natural na kakayahan na magbigay ng mga ideya at magdulot ng mas malalim na kahulugan sa mga pag-uusap ay magpapalawak ng iyong ugnayan. Sa paggawa nito, mapapalakas mo ang iyong mga koneksyon sa ibang tao, at magkakaroon ka ng mga pagkakataon na mas mapalalim ang iyong mga relasyon sa personal at propesyonal na aspeto ng iyong buhay. Ngayon, ang araw na ito ay puno ng mga oportunidad para sa mas mataas na kaalaman at kaliwanagan. Mahalaga ang pagtanggap sa pagkakataong mag-isip ng malalim at maglakbay sa mas mataas na antas ng pag-unawa. Ito ay isang panahon na nagbibigay daan sa iyo upang magmuni-muni, magsaliksik ng mga ideya, at magbukas ng mga bagong pananaw.
Maaari mong simulan ang iyong araw sa pamamagitan ng pagmumuni-muni upang bigyan ng linaw ang iyong mga saloobin at layunin. Ang simpleng paglalaan ng oras upang pag-isipan ang iyong mga layunin at mga pinaniniwalaan ay makakatulong upang magbigay liwanag sa iyong landas. Habang sinusuri mo ang iyong mga pinagdaanan, makikita mo ang mga pattern na makatutulong sa iyong pag-unlad. Sa ganitong proseso, matutulungan mong matukoy ang mga bagay na may kabuluhan at kung paano mo itutok ang iyong mga hakbang patungo sa mas makulay na hinaharap. Sa bawat hakbang ng pagninilay, mararamdaman mong mas malinaw at mas matatag ang iyong mga desisyon. Makikita mo na ang mga ideya at pananaw na magiging makulay at kapaki-pakinabang para sa iyong pag-unlad ay lumitaw sa mga sandaling ikaw ay tahimik at nakatuon sa sarili. Kaya't maglaan ng oras upang mapanatili ang iyong koneksyon sa iyong inner self. Sa kasalukuyan, ang posisyon ng buwan sa Scorpio ay nagsisilbing paalala sa iyo na maging maingat sa pagpapahayag ng iyong emosyon. Habang natural sa isang Aquarius ang mag-express ng sarili sa iba, maaari itong maging mapangahas kung hindi ito nasusuri ng mabuti. Maglaan ng oras upang suriin ang iyong mga nararamdaman at paano mo ito ipapakita sa mga tao sa iyong paligid. Sa pagkakataong ito, mahalaga ang pagkakaroon ng isang balanseng pananaw, huwag magmadali sa pagpapahayag ng iyong mga emosyon. Maaaring may mga pagkakataon na mararamdaman mong ang iyong mga nararamdaman ay nagsisilbing bigat o pagkalito, ngunit ang mga emosyon na ito ay may mga mensahe na kailangan mong pahalagahan at unawain. Sa mga sandaling ito, ang iyong kakayahan sa self-awareness at self-regulation ay magiging susi upang maging maayos at makatarungan ang iyong mga interaksyon. Minsan, ang pinakamahusay na hakbang ay ang hindi magsalita kaagad, kundi maglaan ng sandali upang mag-reflect at timbangin ang iyong mga hakbang bago magbigay ng reaksyon. Sa ganitong paraan, mapapanatili mong buo ang iyong integridad habang napananatili ang kalmado at pag-unawa sa iyong sarili at sa iba. Ang pagninilay-nilay ay magbibigay daan sa iyo upang magtaglay ng kalinawan at mapanatili ang iyong mga relasyon sa balanse. Sa pagdalo sa mga ganitong pagkakataon ng pagninilay at pag-aalaga sa iyong sarili, mahalaga ring tandaan na ang iyong mga aksyon at salita ay may epekto sa mga tao sa iyong paligid. Kung mapapansin mo ang iyong mga reaksyon at alalahanin, magiging mas madali ang pamamahagi ng iyong mga ideya at pananaw ng walang labis na emosyonal na labanan.
Ang iyong kakayahan upang magbigay ng empatya at pag-unawa sa iba ay magpapalakas sa iyong koneksyon sa kanilang mga puso at isipan. Sa pamamagitan ng iyong malasakit at pagiging bukas sa mga nararamdaman ng iba, mas magiging maligaya ka sa iyong mga relasyon. Mahalaga na maging tapat sa iyong mga nararamdaman, ngunit sa parehong oras, magsanay ng pag-ingat sa kung paano ito ipinapahayag. Sa pamamagitan ng pagsasanay ng isang balanseng pamamaraan, magtatagumpay ka sa mga aspeto ng komunikasyon at relasyon, at makikita mong ang mga koneksyon na iyong binubuo ay magiging mas matibay at puno ng pag-unawa. Sa pagdating ng bagong araw, yakapin ang iyong natatanging kakayahan bilang isang Aquarius upang magbigay liwanag sa landas ng iba at sa iyong sarili. Ang iyong katalinuhan at lakas ng loob ay isang hindi matatawarang yaman, at dapat mong ipagdiwang ito ng buong puso. Habang binabaybay mo ang araw na ito, magtiwala sa iyong kakayahan na magdala ng mga magagandang pagbabago, hindi lamang sa iyong buhay, kundi sa buhay ng mga tao sa paligid mo. Alamin na ikaw ay may papel sa paggawa ng mas magaan at mas makulay na mundong iyong ginagalawan. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay dilaw, isang kulay na sumisimbolo ng positibong enerhiya, kaligayahan, at liwanag ng isipan. Ang dilaw ay isang kulay na may kakayahang magpasigla at magbigay inspirasyon, kaya't ito ay nagdadala ng isang masiglang aura na magpapalakas ng iyong emosyonal na estado. Ito ay hindi lamang nagbibigay saya at kagalakan sa iyong sarili, kundi pati na rin sa iyong mga relasyon at interaksyon. Ang dilaw na kulay ay nagdadala ng lakas na magpapasigla sa mga tao sa iyong paligid, kaya't mainam na isama ito sa iyong pananamit o sa mga bagay na iyong ginagamit. Maaaring magsuot ka ng dilaw na damit, magsuot ng dilaw na aksesorya, o maglagay ng dilaw sa iyong kapaligiran upang madama ang positibong epekto nito sa iyong araw. Ang pagkakaroon ng mga bagay na may kulay dilaw ay magdadala ng mas magaan at mas masayang pakiramdam, kaya't magiging kapaki-pakinabang ito sa iyong pakikisalamuha sa mga tao at sa mga bagay na iyong ginagawa. Ang iyong maswerteng numero ay 1, 4, at 9. Ang numerong 1 ay kumakatawan sa bagong simula at lakas ng loob upang magsimula ng mga bagong proyekto. Ito ay isang paalala na ang bawat bagong hakbang ay nagdadala ng pagkakataon na magtagumpay at magbukas ng mas maraming posibilidad. Ang isa ay nagsisilbing gabay na nagsasabing huwag matakot magsimula, dahil sa bawat simula ay may pag-asa at tagumpay na naghihintay. Ang apat ay nagsasaad ng pag-aalaga sa detalye at pagkakaroon ng matibay na pundasyon sa anumang bagay na iyong sinisimulan.
Sa bawat hakbang na ginagawa mo, mahalaga ang pagiging maingat at masusing pagsisiyasat upang matiyak na matatag ang iyong mga plano at desisyon. Ang apat ay nagpapaalala sa iyo na ang matibay na pundasyon ay nagbibigay ng stability at tagumpay sa bawat proyekto na iyong tatahakin. Ang siyam ay simbolo ng pagkakaroon ng malalim na pagkaunawa at pag-unawa sa mas malalim na aspeto ng buhay. Ang numerong ito ay nagtuturo ng kahalagahan ng pagbabalik loob at pagmumuni-muni upang magtaglay ng mas malalim na pananaw at mas mataas na antas ng kaalaman. Kung magsasanib ang tatlong numerong ito sa iyong araw, magsisilbing gabay sila sa iyong mga desisyon at hakbang. Ang iyong maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang pagsusulat ng mga layunin at mga plano na makakatulong sa iyong personal at propesyonal na pag-unlad. Ang pagsusulat ng iyong mga saloobin ay makakatulong sa iyo na maipahayag ang iyong mga pangarap at magbigay direksyon sa mga susunod mong hakbang. Ang aktibidad na ito ay magdadala ng kalinawan sa iyong isipan, na magbibigay sa iyo ng pagkakataon upang masusing magplano at magtakda ng mga layunin na tapat sa iyong mga pangarap at hangarin. Ang pagsusulat ay isang malakas na kasangkapan na magbibigay daan upang mapagtanto mo ang mga bagay na nais mong makamtan. Sa bawat pagtalakay ng iyong mga layunin, makikita mo ang mga hakbang na kailangang gawin at ang mga pag-isip na kailangan upang magtagumpay. Ang paglalagay ng mga layunin sa papel ay magbibigay ng higit na accountability at magtutulungan kang manatiling nakatutok sa iyong mga pangarap. Huwag kalimutang suriin ang iyong mga plano sa bawat hakbang, dahil makakatulong ito upang mas mapabuti at mapalakas ang iyong mga desisyon para sa iyong hinaharap. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magpahinga at mag-reflect sa mga kaganapan ng araw. Magsimula sa pagpapasalamat sa mga aral na iyong natutunan at sa mga magagandang pagkakataon na iyong natamo. Huwag kalimutan na ang bawat araw ay pagkakataon upang magbukas ng bagong pinto ng kaalaman at karanasan, at ikaw ay patuloy na humuhubog sa iyong landas patungo sa mas magaan at mas maganda na bukas. Magsikap at magtiwala sa iyong kakayahan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw.
Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.